Patuloy naman na pinaigting ho ni Senador Bong Go ang kanyang buong suporta sa sektor ho ng sports dito ho sa bansa. Naniniwala ho siyang makatutulong ang pagkakaroon ho ng sapat na pondo para ho sa mga atleta delegates, para ho sa kanilang preparasyon para sa Paris Olympics.
Napaka-importante rito ang suporta po ng P O C at ang suporta po ng ating mga N S A. Doon talaga manggagaling yung uh, suporta. So magtulungan lang po tayo dito.
Isa po ang senador sa mga nagsusulong na mapondohan ang Philippine Sports Commission sa budget deliberation sa Senado. Bilang chair ng Senate Committee on Sports, umaasa siyang mamamayagpag ang mga Pilipino sa paparating na palaro.
Ako naman, I'm rooting for our team na sana madagdagan po yung uh, napanalunan nating uh, ginto, no? I'm so happy nga po, no? Ako na rin po ang chairman ng uh, Committee on uh, Sports ng panahon na nanalo po si uh, Hidilyn Diaz ng ating inaasam na first ever gold natin, no?
Brigada Balita.